Morning guys, mag-unbox tayo ng parcel natin. Tools to, tools, gamit sa motor. Tingnan natin kung maganda ba o legit. Pandukot kasi mahirap pag ano, wala. Kulang sa gamit eh. Ayan, oh. Asan na yung gunting nila? Pahiram na. Gunting? Ayun, oh, gunting. Ito, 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 ito. Kasi ay tumatakbo ang minuto. Ang bawo. Tingnan natin kung ayos ba. Letter T. Ay sus, kay mga bakal talaga, mga local oh. Sus Maria. Mga local pala ito. Pero may stainless yata nito eh. Hindi lang ako order ng stainless. Mura lang siguro isa nito. Kasi 100 ano to eh, 120. 120 pero apat siya oh. Apat oh. Apat oh. 1, 2, 3, 4. Okay naman pala, ayos din. Bakal na bakal talaga. Ah, guys, tingnan nyo, apat oh. Apat siya. 1, 2, 3, 4. Yan guys, talaga oh, solid oh. Kompleto, 8mm, 10mm, 14mm, at saka ano itong isa? 12mm, 14.